Yon mga paps, good morning. Mapunta kami ngayon ng tabing dagat with Mrs. na maganda. Let's go. Punta na kami doon. Dito pa kami sa isang bahay namin. Ayan. Oh. Ayan. Ayan. Paabang na lang pa kasi baka kami maligo ng dagat. Sige, mamaya na lang. Yan guys, papasok na tayo dito sa Sitio Batuhan. Sitio Batuhan, Balite, pero sakop pa siya ng Santa Teresa. May aw-aw. Di pa rin nawawala ang tubig din eh. Gawa pa yan ng ano, parang tagulan. Medyo papasok pang kaunti. Mga nakasakop doon, di ba, means na ano? Kaya nga anong barangay? Anong barangay no? Babaw lang yan. Diyan kami naglalakad dati. Pag mapunta ng labasan, mag-uot na ngayon. Yan mga paps, ay dahan lang tayo. Kasama tayong ano, buntis. Oh, natumba na e-bike ni tatay. Ano si tatay kaya? Ha? Akala yan oh. Pero, ano ba lalaki? Ay, akala babae rin ano. <laughs> <laughs> Oh, may ano pa din eh, oh.
Oo, may undon.
Mangga pa oh.
Ang cute. Ang daming bunga.
Yan oh.
Oh.
Ba. <laughs> Dami pa.
Hindi ba ang bahay nila?
Oo. Ito, kabila. Itong kaliwa. Dandahan ka lang. Oo, maligo ng dagat. Sa Tilude. Tilude, nandun. Sa Tilude. Ano yun? Busy.
Pare, tuloy mo na.
Sinuwag yung iyong ano.
Hindi na ba? Buntis yung tiya.
Akala ay ano, babae.
Malaki na yan, Mare, ah.
<laughs> Maligo ng dagat ay.
Oo. Lakad ay.
Ay.
Sino ba yung mga nagba-vlog dito lang?
Oh, yan. Saka ito. Pa.
Ano yung vlog? Yung nakaping?
Oo, si paring ano, si Masamok namang yan.
Tapos si ano?
Paring Diggs.
Ah, sila yon.
Oh, yung dalawa.
Ay, yung dalawang yan ang nag-vlog.
<laughs> Oo, yung dalawa lang.
Oh.
Ang naganap na babae ay ito si ano, si Paring Diggs. <laughs> Yun naman din.
Ang dami na naman ata mga viewers nila eh.
Oo na, saglit lang ay, may naglibo agad din eh. Kailangan ingay na hindi mo sila makapag-vlog, gawa na nasira yung cellphone eh.
Ay, parang kita dito.
Oo, nasira yung kanyang
Parang pinalo ko ata ang mga yun.
masamok. Wala nga na yaman. Di na kami mabalik.
Eh, dyan na kayo.
<laughs> Ayo. Ah, di bomba siya?
Ano?
Kailan pa sila ano dyan?
Tagal na.
Nalisle?
Mga isang buwan na nga rin.
Ano yan?
Bakasyon silang mag-anak. Namatay yung luluhin yan sa tinalunan. Kaya mo.
Ah, ay di, sa bagay, diretso rin din at bakasyon naman ay. Hatid ko muna itong yelo eh. Kayo na pare, napatlaban pa kaming kwentuhan doon kay na pare Diggs eh.
Patay ka bago ka mag...
Yan oh, ice tubig na oh.
Ano, kamusta naman ang iyong baby?
Okay naman po, malapit na.
Lapit ng, maligo nga kami dagat oh.
Daddy ang
<laughs>
Okay.
Dito Sel, mamaya na lang.
Okay. Oo.
May nagpalaot baga? May mga nagpalaot? Skip po hari.
Hindi, ibaba mo na ako.
Maglakad na.
Ang daming bunga niyan, mangga. At naglaglagan na oh.
Yan kayo malalaki.
Ito yung Indian mango rin yan. Malaki na ayo. <laughs> Oh.
Yan!
Nasaan si Papa mo? Ari pala oh.
Ay, muna yan. Bagong pumukat pa yun.
Oh. <laughs> Ah.
Kaya ito, ito.
Mamaya yan, gayabang na yan. Ganyan yan. Pagkarating dito rin ay gayabang na yan.
Laway kay Lolo Dan.
Ay.
Oh. Oh.
Ada. Nabuksan ko na yung bahay ay.
Tunaw na yung yelo. <laughs> Yan, dito yung aming bahay. Mga paps, oh. Kaya lang ang sukal niya ngayon, oh. Oh. Naglaglagan ng mangga.
Ang lalaki.
Malaki nga pagka-Indian mango niya. Ayan, oh. Sira na. Oh, hindi ka napapahirapan, oh.
Eh, oh, yan. Oh.
Oh.
Yun pa, oh. Ang dami pang bunga eh.
Kaya nga, ano. Oh, ma, ano pati siya, oh. Mababa lang. Malalaki, ano? Yan mga paps, ayan, naglinis lang kami din sa ano, sa dati namin bahay. Pinasyalan na rin kasi medyo maguot na ngayon. Kapatuwa nga dito, yung mga mangga naglalaglagan na. Pero wala, dami pa rin yung bunga, oh.
Wait, dyan sa likod ang daming bunga pa.
Oh. Ayan, oh. Ang dami pang bunga, oh. Ayan, oh. Kita niyo mga paps, yan, ang dami. Yan. Pag kami dati dito, wala kaming ano, ulam. Ito yung aming ginagat, ano. Yan. Yung talbos nito ang kinukuha, yung ano, kabatiti. You know. Alam yan ng mga taga-probinsya. Lalong-lalo na dito sa Mindoro. Kilalang kilala yan. Ayan, oh.
Say hi, hello.
Hi.
Ito hindi pa na ano, sisilaban pa lang ito maya maya. Kasi pag sinilaban to ay, kasi yung sa unahan na yon, nilagyan na ng apoy, papunta doon yung usok. Ay pag ito ang sinilaban, papunta doon yung usok doon sa isa na yun, oh. Naku, mag-aamoy ano yan. Inihaw, tinapa. <laughs> Yung e-bike niya, oh. Hala, laking tinakbo niyan. Tipid sa gas. Ayan, oh. Yan lang mga paps, ang sunod na video nito ay kami ay maliligo mamaya sa dagat. Pakita ko sa inyo yung lugar dito. Yan lang ano. Wait na lang sa video mga paps. Let's go! Yan mga paps, tayo ay pupunta na sa tabing dagat. Ayan, ang daan.
Sunod na lang ako pa naapakan.
<laughs>
Sure.
Ba, magot-got na pala din yung kaunti. Ah, malaki din ang tubig. No? Malaki din. <laughs> Kung saan ako yumapak, doon ka din yumapak. Katulad nun, no, laki nun, no?
Hindi pa inano eh, sinabi.
Ha? Yan mga paps, oh, nandito na tayo. Ayan. Eh, dapat pala maligo na nga tayo. Ito na mamaya mainit pa.
Mainit na maya-maya. Ito na si tatay.
Iniwan ko pa yung underwater ko doon na ano, na case.
Aray, aray.
Floating lang ito. Okay ito. Diyan ikaw, oh. Yun mga paps. Kunin ko lang yung underwater na case. Hindi ko nadala. Dadala ko lang tong floating. Wait lang.